Ano ba ang mga asal sa hapagkainan? So, dapat natin itong malaman bilang tayo mga mananampalataya kung ano ang mga asal sa hapagkainan. So, eto na po, ang mga asal sa hapagkainan is kabilang na po dito yung bago ka kumain, habang kumakain, at pagkatapos kumain. So, tatlong kalagayan, ha? Bago kumain, habang kumakain, pagkatapos kumain. So, yun yung paksa natin. Unang-una ay dito muna tayo sa first category, yung bago ka kumain. So, pinakamainam na gagawin is siyempre maghugas ng kamay. Huh? Sa bagay, ang kamay natin is hindi natin alam kung saan ito, tawag doon, kung ano-ano na lang nahawakan. Ang pinakakaunti na lang ay maaaring pagtanggal ng, tawag doon?
Dilaw-dilaw.
Hindi, yung sa ilong, ano tawag na? Nagtanggal ka ng kulangot, nakalimutan mo. So, kailangan, kuwan mo pa rin yun, no? So, kailangan hugasan mo talaga. No? Baka yung bibigyan mo ng pagkain, sabi mo, Ustad, bakit yung galing sa iyo ng pagkain, medyo maalat-alat, no?
Tara.
Ganun ba?
Norm.
Okay, binigyan mo siya, mashallah, bro.
Tama engineer. Engineer eh.
Welcome, oh.
Engineer.
Tinanggap naman. Sabi, bakit yung nakain kanina, hindi maalat? Yung kay Ustad, maalat. Okay. Pangalawa is, ilalagay ang pagkain sa supra. Ang ibig sabihin ng supra sa baba, mashallah. Okay, para sa kaalaman ninyo, walang pagbabawal na kumain sa lamesa. Tandaan ninyo, ha? Ipinahintulot ang isang tao na kumain sa lamesa. Pero ang pinakasunna ay sa lapag kumain. Maraming mga kadahilan na kung saan is ito yung suna ng propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan. Maraming naiulat na kapag ikaw ay kakain sa baba, sa lapag, is mas unang-una, mas madali kang makakaramdam ng pagkabusog. Pangalawa, kung isasagawa mo yung pag-upo, yung sunang pag-upo sa pagkain, mas tawag doon, healthy at safe ka sa iyong katawan. Paano nga ba? Tingnan natin. Ang pagkain sa supra, ito, pag-upo sa supra, ibig sabihin yung katulad ng ginagawa natin dyan sa kan. Merong tatlong pamamaraan. Unang pamamaraan ay yung kanang paa o kanang paa natin, is nakataas at ang kaliwang paa ay nakababa na kung saan ito ay ating inuupuan. Sige, bigyan natin ng sample. Sige. Ayan, okay. Balikan natin, no? Ito yung kaliwa ko, ha? Kanan, nakataas. Oh, nakataas siya. Tingnan niyo. Okay. Harap ako sa inyo.
Okay. Ngayon, mga bro, bibigyan ko ng konting pag-aaral. Pangalawa, mamaya paliwanag ko. Pangalawa is, yung normal na pagkain natin. Ano yung normal? Ganito, yung cross leg, no? Ito. Pangatlo is, ito, sitting on one knee like the sitting in a sala. Ano yung pagkuha natin? Yung ganito. Pwedeng ganyan, no? Pwedeng ganyan. Pwedeng ganyan, tingnan nyo. Pwedeng ganyan. Pwede rin ganyan. Okay. Ngayon, ang pinaka-the best dito sa tatlong ito, although nasuna lahat, ito. Kung titingnan yung mga brother, di ba ang pangit tingnan, no? Hindi formal, no? Di ba tingnan niyo? Nakikita niyo? Hindi siya formal. Pangit tingnan. Pero ito yung pinaka-healthy sa lahat. Pinaka-healthy. Na hindi natin alam na yung pala yung pinaka-healthy. Unang-unang bakit natin <laughs> sinasabi pinaka-healthy na <laughs> ginawa ng propeta. Pag ganun ang pag-upo mo, sige, o, pan mo, bro, pag ganun ang pag-upo mo, subukan <laughs> yung ganyan umupo. Ang bilis mong mabusog. Parang nahuhold niya yung kwan mo dito. So, alalahanin natin na ang pagkain na kaunti is mas healthy at maganda sa katawan. Kapag ikaw ay kumain ng open, lalo tigil, binuksan pa yung ano, <laughs> binuksan pa yung ano, oh, botones, ganyan, nakaupo ka, ay, minsan, boodle fight, talagang kahit isang kwan pa, maubos mo. Pero subukan mo kumain na ganyan. Oh, ganyan, subukan mo. Yung ito, makakaubos ka ng tatlong plato, mga ganyan, may isang plato, busog ka na.
Paano po pagka yung babae?
Okay, pareho rin, brother.
Ganun din po.
Oh. Kung kaya kapwa babae, pwedeng pamilya, wala problema. Okay.
Parang sagwa tingnan, di ba?
Ha? Oh, salap ay mga hapon? Oh. So, yun mga brother, ganyan yung pinakasunat. Kaya huwag kayo magtaka, makakita kayo na kumakain na ganyan. Yan ang pinakasunat, kaya pinaka-healthy. Subukan ninyo, brother, pag kumain kayo niyan, mamaya, ang bilis niyo mabusog. Tapos, hindi kayo masyadong kan. Kasi parang napupuno na yun dito, pagkalabas mo nun is, Ha?
Bloated. Bloated.
Oh, parang bloated ba? So, yan ang pinaka-the best. Although na pangit lang tingnan, kung sisilipin niyo, brother, pangit siya tingnan. Gayon din ganito. So parang hindi ka masyado pa sa pagkain, hindi ka masyado marami makakain mo. Kahit yung gano'n.
Yung diet, yung diet.
Parang konti lang din ang makakain mo. So yan ang pinaka-healthy. Although na may binanggit sa hadith na kung saan, ito hadith na ito, hindi naman masyado malakas, pero binanggit ng propeta na nung padalhan ng mensahe ni Propeta Muhammad ang hari ng Ehipto, Para sa padala ng mensahe sa Islam, nagpadala, yumakap sa Islam yung hari ng Ehipto na yun, nagpadala siya ng regalo sa propeta. Ipinadala ng regalo dalawang magagandang babae at isang doktor. So yung dalawang babae doon, isa doon ay kay Propeta Muhammad, doon iniregalo sa kanya. Ang pangalan niya ay si Maria. Yun yung asawa ng propeta na hindi Muslim, pero later nag-Muslim din. Bago napakasalan ng propeta, nag-Muslim din. Ang pangalan niya ay si Maria Al-Qibtiyah. So, ang naging anak niya, yun ang merong anak ang propeta, pero namatay din, maliban sa kay Khadija. Ang anak niya doon ay si Ibrahim. Okay. Si Maria ay yung ipadala na ng hari ng Ehipto, yung tatlo na yun. So, ang tinanggap ng propeta yung dalawa. Yung doktor, pinabalik niya. So, sinabi niya doon sa doktor is, bumalik ka na doon. Kasi ang hari, kaya niya pinadala yun is, baka kailangan ng nasa mga sa inyo ang isang manggagamot, nandiyan siya. So, binanggit sa hadith na yun, pero ulitin ko yung hadith na yun, hindi naman masyado malakas. So, pinabalik ng propeta sumakanila ang kapayapaan. Sa ganito ang pagkakasabi niya. Sabi niya is, mas kailangan ka doon dahil kami ay hindi naman masyado nagkakasakit. Related dito sa usapin natin na sa pagkain na, mga brother. Hindi naman kami nagkakasakit. Bihira kami nagkakasakit. Bakit? Kasi kami ay hindi kumakain maliban na lamang kung kami ay nagugutom. At kung kami ay kakain, bago pa man kami mabusog, ay hihinto na kami. Okay? Naget yung mga brother? Sila ay kumakain noong panahon, mga brother. Kung babalikan mo ang history ng Arabian, usually dalawa lang ang pagkain nila sa isang araw. Ha? Dalawa lang. Sa tanghali at saka sa gabi. Ganun lang yung pagkain nila. Yung parang tanghali, kaya minsan yung almusal nila halos papapasok na sa tanghali. Di ba? Napapansin yung mga Arabo, mag-almusal sila 9 o'clock, 10 o'clock na, no? So halos magkasama na po yun. Naging common na lang po, na-adapt na lang po yung tatlong beses kumain dito sa Arabia. Pero sa Pilipinas, naging 7 times. Ah? <laughs> Sorry, sorry bro. Kay priority naman tayo, no? Bakit naging 7 times? O, yung tatlo, almusal, pananghalian, hapunan. Almusal, between almusal at saka pananghalian na merong merenda.
Merinda.
Okay. So, tanghali at saka hapunan, alas 3 is merong merenda.
Merinda.
So, gabi, pagkatapos kumain doon, meron pa rin merenda alas 9.
Midnight.
Tapos, hindi pa matutulog, is meron pang tinatawag na midnight snack.
Midnight.
So, umabot, midnight snack. So, umabot siya ng 7. So, yung mga Arabo noon is dalawa. Kaya bibihira. Kaya kung sisilipin mo ang propeta, Sumakanya nawa ang kapayapaan. Saka pa lang siya nakaramdam ng tawag doon, yung pagkasakit is yung malapit na siyang mamatay. Yung tagal ng pamumuhay niya, bibihira siyang magkasakit. Bibihira rin magkasakit yung mga sahaba. Hindi rin masyado naiulat. Kasi yun nga, ang sabi ng propeta, bumalik ka na doon dahil bibihira lang din kaming nakakaramdam ng sakit. Kasi kung kami ay kakain, ay kami ay hindi kakain, maliban kung kami ay nagugutom. Sa atin, kahit hindi ka gutom, basta dumating yung oras, ito na yung time ng ating, may kuha na kasi yun, eh, merong schedule na yun eh. Kahit busog ka, pag dumating ng schedule na, kailangan mo nang kumain. At kung kami ay tawag doon, bago pa man kami mabusog, is hihinto na kami. Ibig sabihin, hindi sila nabubusog kasi humihinto na. Tayo kahit busog na, sige pa rin, sige ah. Basta meron pang masarap, di ba? Meron, busog ka na nga, di ba? Pagkakain tayo, busog na tayo bago tayo hihinto, no? So merong mga salad, mga sweets, karagdagan pa yun. Samantala, alam mo nang busog ka.
Meron pang buffet, buffet.
O, buffet, oh. <laughs> Di ba, alam mo nang busog ka, di ba, pagkakain kayo, busog ka na.
May ginawa siya.
Kuha na, nabusog ka na, pero merong tawag doon, merong mga dessert.
Ginawa.
Kung merong mga dessert, kahit busog ka, ano gagawin mo?
Kain.
Kakain ka pa rin, oh.
Kaysa naman masira, Ustad.
Ay, ganun ba? <laughs>
May gamot naman eh.
Di ba masira?
May gamot naman.
Okay. So, lilipat na tayo dito. Pang-apat is, ang pagkain, asa sa pagkain is, ito yung intention natin. Ang intention natin para makakuha tayo ng gantimpala is upang ito ay bilang pampalakas ng ating katawan sa ating ibada. Kapag yun ang intention mo sa yung pagkain is para mapalakas ang ibada mo, malakas ka, gagantimpalaan ka doon. So, kailangan ganahan din natin ang intention natin, yung hangarin natin na hindi lamang dahil sa katakam-takam yung pagkain gusto natin, kundi para rin sa ibada. Kaya alhamdulillah, pinapasalamatan ko yung mga nag-i-sponsor sa ako, ano, after ng iftar, kasi nag-i-sponsor sila ng ano, pagkatapos noon ay pag nagtarawi na malakas pa rin kami, masya Allah, kasi nandun pa yung shy.
Sa pichay. Sa pichay.
Ito, so kabilang sa ano, intention is dahil kailangan mo lamang ang pagkain. So alalahanin natin na kung tayo ay kakain, kailangan natin ipatupad ang one-third. Ito, lagi ha, meron tayong formula sa pagkain. Meron tayong formula sa pagkain. Ito, isinalaysay sa hadith ng propeta, sumakanya ang kakapayapaan, sabi niya, narinig ko ang propeta na kung saan kanyang sinabi is wala nang masamang pagkapuno ng tawag doon, ng tiyan ng isang tao na higit pa sa kanyang pagkain. Dahil kung ito naman ay kinakailangan, dahil hindi naman po pwedeng hindi tayo kakain eh.
Pero kung kailangan mo na, so ipatupad mo yung tatlong formula na to. Unang-una is, kapag ikaw ay kakain, kailangan is yung pagkain mo ay, ano sinabi dito?
One third.
One-third para sa Pagkain.
Pagkain.
Then one-third para sa
Tubig.
Tubig. Then one-third para sa kanyang hininga. Okay? So malalaman mo yan kapag two-third na yung pagkain, hindi balance yung paghinga. Kaya may makita, hindi ka nakakahinga kasi, so, oh, baka naging two-third yung pagkain, so yun, two-third, tapos one-third yung ikan, tapos wala, halos wala na natira dito sa iyong paghinga. So kailangan balance, ha? One-third sa pagkain, one-third sa Tubig, one-third din sa tawag doon?
Tubig. Hangin.
Sa hangin. So yung one-third sa tubig, magkasama na po yung tubig na natural, yung mineral na tubig doon, pati yung kape, ha? Kaya baka sabihin, ay hindi, kaya iba-iba yung kape, oh. <laughs> Iba-iba yung... So yung pagkain, magkasama na rin po dyan yung dessert at saka yung main menu, ha? Pareho na po dyan. Kailangan i-one-third mo doon. Huwag mong isipin, ay, di sabi niyo sa one-third yung pagkain. Eh, iba kasi yung kwan, eh. Oh, so hindi yun. Kailangan magkasama na po yun. Okay.
Astagfirullah.
So, dito na tayo sa second category. During ng pagkain na, habang kumakain. So, habang kumakain, siyempre, bago ka mag-start ng pagkain mo, ay kailangan mong bigkasin ang Bismillah. So, start ka ng Bismillah. Sabi dito, sinalaysay sa hadith, isang hadith ni Abi Sa'id na kalugdan siya ni Allah, na kanyang sinabi, so, sa tuwing kakain ang propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan o di kaya iinom ng tubig, kanyang sinasabi ang, oh, okay, sorry. Sa tuwing kakain at iinom, kanyang sinabi ang Alhamdulillah. Ibig sabihin, makatapos na siya kumain. Yung kanina dito, sinabi na yung bago ka mag-start, Bismillah. Pero pag nakatapos ka na kumain, bigkasin mo yung Alhamdulillah. Ha? Bakit? Ito, kami ay nagpapasalamat o di kaya pinupuri namin ng Allah na siyang nagpakain sa amin, nagbigay sa amin ng inumin, at ginawa kami bilang mga kabilang sa mga Muslim. So yun pala yung dahilan, brother, no? Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. O Allah, pinapasalamatan ka namin, pinupuri ka namin dahil pinakain mo kami. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan ka namin dahil pinainom mo kami at ginawa mo kami bilang mga mananampalataya. Okay.
So kapag kakain ang isang tao, mga brother, pangalawang gagawin, asal is, kailangan is kakain sa pamamagitan ng kanang kamay. Inom ng kanang kamay, kakain ng kanang kamay. Dahil binanggit sa ibang hadith is, kaya pala tayo pinag-utusan na kakain sa pamamagitan ng kanang kamay dahil si Shaitan ay siya ay kumakain at umiinom sa pamamagitan ng kanyang kaliwang kamay. Kaya bilang tayo mga Muslim, kailangan kanang kamay ang ating gagamitin. Okay. So, dito, binanggit din dito, mga kapatid, is abang ito naman is kung merong naunang pagkain, bago mo ito susundan, kailangan is, kung ano tawag doon? Nakain na yung una.
Nakanguya muna.
Nanguya muna. Kasi minsan may nangyari na habang nandyan pa is meron ng kasunod kaagad.
Parang tracer.
Parang tuloy-tuloy, continuous, no?
Giling.
Oh, so kailangan unahin mo muna yung una, tapos saka naman susundan. Okay. Dito sa hadith ng propeta sumakaninawa ang kapayapaan na kung saan sinabi ni Wahb bin Kaysan, kung saan narinig niya mula kay Umar bin Absalam, Umar ibn Abi Salama na kanyang sinabi, isang araw nakasama ko, Masya Allah. Sabi na dito, isang araw nakasama ko ang propeta sumakaninawa ang kapayapaan. So dito, tinuruan ng propeta kung paano ba ang tamang pagkain. So, itong batang lalaking ito bata to siya, no? Okay, mga brother, ito naman, isang batang lalaki, normal lang po ito, na kung saan tuturuan ng mahal na propeta yung gawain niya. So nakita niya itong batang lalaki is, kung saan yung kamay nito is, anong ginawa? Palipat-lipat doon sa mga pagkain. So siyempre yung bata kasi, makakuan eh, masya Allah, kung saan-saan. Minsan kahit hindi rin bata, no? <laughs> Sorry, sorry. Oh. So sabi ng propeta dito, sabi niya is, oh, ikaw na batang lalaki, no? Bago ka kumain, kailangan banggitin mo ang bismillah. Ito, pangalan ni Allah. Then, kumain ka sa pamamagitan ng iyong kanang kamay. Then, bilang panghuli, kumain ka kung saan ang mas malapit sa iyo na pagkain.
Yung mas malapit, huwag mong gawin na kung nandito na yung pagkain, doon ka pa kukuha sa malayo, no? Maliban na lamang, pinahintulot yun kung paminsan-minsan, halimbawa, nandun yung ulam, malayo, pwede mo kukunin yon, ilapit sa'yo. Pero yung sa tuwing kuha ka, doon ka punta, tapos doon naman yung isang kamay, doon yung kamay ng kabila, no? So yun, kailangan is, yun, kabilang sa kon yun, asal yun. Pero kung ang pagkain, mga brother, is yung buffet, wala mang problema doon kasi unang kuha mo lang doon, eh, pagkatapos upo ka na. Ang tinutukoy dito is yung magkakasama. Kung magkakasama naman kayo is, yung kumakain din doon sa kanya is, makakuha yung kamay mo doon, no? Maaaring magkakabanggaan pa yung mga kamay, no?
Malalim putahe na malapit sa'yo, pwede mo paabot.
Oo, yun. Kailangan, opo, pwede, pwede.
Pwede mo ipaabot kay Ustad. Halimbawa, yung
Kung nandun sa kanya, yung ulam mas malapit sa kanya, no? Minsan ginawa is inilapit sa kanya. So, pwede yun.
Walang toyo.
Okay, brother?
alam mo na.
Ano rin?
Sa pag halimbawa, kagaya nung dyan sa ano, iftar natin, walang toyo. Maghahanap ka ng
Opo, pwede, pwede yun, pwede. Walang problema. <laughs>
walang ketchup.
Wala problema doon, bro. Wala problema. At saka, bro, excuse, yung pagkain naman natin, <laughs> hindi yan yung isang kwan lang. <laughs> Bawat isa separate. Ang tinutukoy dyan yung magkakasama na yung nandun na sa kwan ng brother, kukunin mo pa gano'n, no?
Basta sa lamesa.
O ilalay mo. Yung sa atin, bawat isa separate na hiwalay na.
Walang
Nasa lagi.
<coughs> Ito na po, bilang panghuli kasi malapit na papasok yung ating kwan, no? Dito, ito yung dahilan kung bakit tayo kumakain ng kanang kamay, umiinom na sa pamamagitan ng kanang kamay. Okay? Anong dahilan, mga brother? Is ito, dahil si Shaitan pala ay kumakain at umiinom ng kanyang kaliwang kamay, ganun din sa pagkain. May mga tanong, minsan meron din mga pilosopo, may nangyari din sa panahon ng propeta. Kaya ito, bilang paalala mga brother, is minsan nangyari din sa panahon natin. May nangyari sa panahon ng propeta, sinabi ng propeta doon sa isang tao kumakain ng kaliwang kamay, na yung pagkain niya ng kaliwang kamay is parang pagmamayabang. Sabi ng propeta, kumain ka sa pamamagitan yung kanang kamay. Sabi niya is, hindi ko kaya. So yung parang, bakit? Kailangan ba ng, ang pagkain, kailangan ba ng lakas yan? Na hindi mo kaya? Although sabihin natin na ang kaliwete, kung kaliwete ka, malakas yung kaliwa. Pero sa pagkain, hindi naman kailangan ng palakasan yan, you know, di ba? Ang gagamit na ng yung kaliwete na yung halimbawa kung mga mabibigat, pero pagkain, hindi naman yan mabigat. Bakit? Kada subo mo, tig 3 kilo. Oh, wala yun, no?
Okay. So, simula nun, hindi niya naitaas ang kanyang kamay. Kasi sinabi niya na pagmamataas niya, binigay din kaagad ng Allah subhanahu wa ta'ala yung parusa sa kanya sa pagmamayabang niya. Kaya, pag sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na ganito ang kautusan, is huwag kang maghanap ng tawag na dahilan na alam mo naman kaya mo. Hindi naman mag-uutos ang Islam ng bagay na hindi mo kaya. Kahit saan mo, kuwan mo, tingnan, ang pagkain, kaya ng kaliwang kamay, kahit na sabihin natin na, oh, kaliwete ka, kaya ng kanang kamay rin yan buhatin. Sinong kaliwete dito? Pabuhatin mo 1 kilo, kaya ng 5 kilo dito, 1 kilo kaya niya. So, sa pagkain naman, wala namang umabot na kada subo. Is tig 1 kilo, no? So, yun. So, kailangan, mga kapatid, is subukan natin na kumain ng kanang kamay. Okay, ito pa ang sekreto doon, mga bro. Alam ng mga Muslim sa buong mundo na kumakain ang mga tao is sa pamamagitan ng kanang kamay. Okay. Ngayon, pag ginamit mo ang kaliwang kamay, yun ang pagsubo mo. Halimbawa tayo, bro, no? Kasi ang kaliwang kamay saan ginagamit? Alam mo na, no? Okay. Ngayon, binigyan kita ng ulam. Oh, bro, kunin mo itong ulam mo. Oh? So, alam mo na yung ginamit niya sa kaliwa is, eh, nakita mo pa, galing siya sa CR. Oh? Baka wala pang sabon doon, no? Oh. Nagkawang-gawa nga, pero parang may doubt ka. Okay, yung kamay niya, oh. Eh, pag natanggap mo, baka may amoy pa. Ayun.
Kaya pala, Ustad, kapag yung ibang lahi, kapag kakamayan mo ng kaliwa,
Oh, yun, hindi. Kasi ang pinakamarangal, tingnan mo, kahit saan, brother, ang pinakamarangal ay kanan. Kahit bakit magbigay ka ng kwan, bibigyan ka ng certificate, may nakita ba kayo na nagbigay certificate? Ito, kunin mo. Ang kukunin niya, bibigay niya, gano'n. Or dalawa. Pero wala kang makita bibigay na kaliwa. Puro kanan, kahit sa mga kanan. Makipagkamay, may nakipagkamay ba na kaliwa? No, kanan lahat. Okay, hanggang dito na lamang, mga brother. So bago tayo magkakahiwa-hiwalay, is merong isa, dalawang brother natin na yumakap kagabi, ikaw natin sila. Halika, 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 bro. Sino yung bro? Halika. So bro, yeah, ako natin, i-welcome natin yung ating mga kapatid. Halika, halika.